So mga ka-wonders, ngayon, may nagtatanong ulit sa atin kung ano nga ba ang problema ng mga vloggers, no? Katulad sa akin na small content creator pa lang, ano nga ba yung pinakang problema talaga sa akin o sa mga content creator? So mga ka-wonders, alam nyo kasi, pag content creator ka, katulad sa akin, maliit pa lang yung kita ko sa YouTube, hindi pa yun makakasapat sa pang-araw-araw ko, no? Kumbaga, ipon-ipon lang mga ka-wonders, hindi pa talaga siya makakabuhay ng pamilya. Siyempre, ang una-una mong problema dyan kapag YouTuber ka o halimbawa nag-reels ka, yung pang-load mo, no? Yung pangbili mo ng load, pang-paload mo, kung saan mo kukunin yon. So, yun ang pinaka-problema natin sa mga content creator. Siyempre, pag wala kang trabaho, hindi pa naman yun, wala ka pa namang sahod, no? So, mahirap din sa umpisa. Pangalawa mga ka-wonders, ay yung internet connection. Yun ang pinaka-worst sa lahat. May pangpaload ka, kagaya sa akin, may pangpaload ako, araw-araw. May trabaho kasi ako, ang trabaho ko ay tour guide, sa island tour ako island tour ang trabaho ko sa mga bangka. Siyempre, halos araw-araw naman may tip kami. Alam mo naman yung tip, no? Araw-araw talaga yon. Halos may pinakamababa, 300, 200, ganun. Pinakamataas naman, 1,000, 800, 700 kada isa sa amin. So, araw-araw may pangpaload ako. Ang problema lang, yung internet connection. Pag mag-upload ka, pag mag-upload ako ng 3 minutes, abutin siguro ng mga 10 minutes bago matapos i-upload. Yung short video nga, umaabot nga halos ng 2 minuto eh, bago matapos. Lalo na yung mas mahabang video kasi mas matagal yon. So, kung umaga ka mag-upload, katulad dito, na marami ring users dito, baka ang 3 minutes mo, mga isang oras bago matapos. Pag marami nang gumagamit. Kaya madaling araw talaga ako, alas 4, alas 5, nag-upload ako. Kasi yun yung pinakakalaban ng mga vlogger, yung internet. Pag siguro sobrang ganda ng internet connection, mabilis ka lang mag-upload, mabilis din lang talaga pag malakas yung data. Pero kapag mahina, katulad dito sa amin sa Palawan, mahina yung data dito, sobrang, sobrang tagal bago maka-upload. So yun ang nakita kong dalawang problema ng YouTube ng mga vlogger, no? Una, yung pang-upload, at pangalawa, yung internet connection. So kung meron ka pang katanungan about sa YouTube, mag-comment ka lang mga ka-wonders, no? So sana nasagot ko yung tanong mo. Hanggang dito na lang at maraming salamat.